Ito, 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 ito. Ito palang jackpot na ako. Ay, ay, ay. Ang daming sibuyas. Mga kaikit, pampalakas. Ayun, binilhan ako ni Martin ng malunggay. Only one euro. Nag-sale. So, ang one euro today is sixty ay sixty pesos at ang palit. So, sixty pesos o sixty-five pesos. Kamo na lang. Dalawa. Eh, mahal to. Dito. Tapos bumili na rin siya ng okra. Ayan. So, eh, <clears throat> ewan ko kung kailan ko ito napulot tong kamote. Sabi ko, ano, eh, nagkakalkal ako dyan ng mga sibuyas. Sabi ko, ha? Hindi mo pa naluluto tong kamote. Masarap to yung ano siya, ma, eh, ano ba yun? Yung lutuin mo lang. Uh, ay, ang gaganda, oh. Kailan ko pa ito nakalkal, hindi niluluto. Tamad talaga sa kaka-reels niya, mga kaikit. Ay! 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 May nang babato ng baunan, mga kaikit. Kinuha ko kasi to. Tapos hindi ko inayos. Di binataw yung likod ko. You know. Sabi ko lutuin niya. Ngayon nakita ko dito. Dalawa to. Dalawang ano, naka-plastic. Ang gaganda mga kaikit, oh. Ang taret, feeling ko nasa Pilipinas ako mga kaikit. So ito muna. Grabe, ang tagal na to mga kaikit. Siguro mga two weeks na. Hindi pa niya niluluto. Paano? Reels ng reels. Palo to palo siya. Ayan oh, kamote. So ngayon natin is, alam niyo yung buridibod? Ang Ilocano sa Ilocano kasi is buridibod. So ang gagawin ko ngayon mga kaikit, mga kaikit, itong malunggay, oh, malapit ng igaganon-ganon mo lang siya. Tanggal na yung dahon. Alam niyo na mga kaikit, pag nasa andito tayo sa ano, sa abroad. Kahit yung dry na dry ng ano, hinahalo namin, kahit yung mga palaya, mga kaikit, ganyan. Ay, tamang-tama to mga kaikit. Ako'y laging nahihilo magmula nung bumalik akong mag-vlog na naman. Dito, oh. Sakit dito ko, dito, tsaka dito. Ito yung lagi ko dati din nung nagbablog ako nun. Nung nas, namamasura pa mga kaikit. Noon ah, nung ano. Iyan din ang lagi kong problema.
Masarap to pag ano, tinola mga kaikit. Ayan o. Kasi pag umuwi kami ng Pilipinas, pag kumukuha kami ng mga ganito, dinadry namin mga kaikit kasi ano eh. Ayan. Isang beses nung buntis ata ako nun kay Sofia, nung umuwi kami nun, aba, nag, nag, yung dry na, yung ano ng tawag niyan, yung gabi. Kumuha kami ng maraming gabi nila Martin doon. Tapos, drinay. Aba, nung dinala namin sa, sa Isabela na, aba, nung dinala namin sa, di, sa Laguna, bago kami, kinabukasan lilipad na kami, ano, di wow. Kasi inano ulit namin eh, para mahanginan ba, para hindi siya mabulok. Aba, kinabukasan ang daming tae ng pusa at aso. Di wow, nilagay namin sa likod ng bahay ni ate. Diyos mio, yung mga aso na yon, eh wala namang aso si ate, pusa mayroon siya. Kasi ang daming nagpapampon na pusa. Yung mga kaikit ko. Mm. Masarap ito. Ay mga kaikit, nakakalungkot na no. Kwentuhan muna tayo habang nagganito. Nalulungkot ako kasi ano, may kabatch ako. <clears throat> Namatay yung anak. Kasi isipin nyo yun, nag-a-abroad, nag-a-abroad siya. Nag-a-abroad kami. Mga, siyempre, sali ko na rin sarili ko. Pero pagkakaiba lang namin, kasama ko yung pamilya ko. Siya, nag-abroad siya na Singapore ata or Hong Kong. Alam ko Singapore eh. Para sa pamilya, para sa anak. Alam nyo ho, nadis-, uh, napanood ko yung video, may nag-upload eh. Namatay yung anak na disgrasya. Diyos ko, nung nakita ko yung video, ah, tapos tumatakbo dun sa kabaong ng anak. Alam mo yung feel na feel mo yung ramdam na ramdam mo yung sakit ba? Sakit ng nararamdaman niya. Ipaano na lang siya. Diyos ko po mga kaikit, nakakaawa. Eh, nagbigay naman ako ng konting tulong mga kaikit kasi may mga, yung mga batchmate namin, nag-ano sila ng kung sino yung mga pwedeng tumulong. Eh, nagbigay din naman ako kaunti mga kaikit para makatulong. Parang nakaka-touch mga kaikit pag mga ganung mga anak-anak. Lagi ko na-imagine yung mga anak ko. Nako. Diyos ko. Tapos yung ano naman, meron ding namatay pero nilibing na yung apo ni Martin. Pamangkin ng nandyan sa kapitbahay namin. <clears throat> ten days lang ata yung bata o nine days. Kasi parang ang pagkakaalam ko mga kaikit, nakatay ata yung bata sa loob. Parang nakakain ata, parang ganon. Pero nung inuwi na siya, clear naman na lahat mga kaikit. Tapos nung mga kinagabihan ata ganon, kinab-, parang hindi ata, parang tahimik yung baby ba? Parang hindi ata umiyak ganon. Tapos hindi daw makahingi, makahi-, makahinga. Di tinakbo ulit sa ospital. Mga kaikit, oh Diyos ko. Uh, yung bang hindi siya makahinga. Ano ba yun yung hindi ko mai-pronounce, eh, uh, respiratory up, up, i, i, i-comment below nyo nga mga kaikit, hindi ko mai-pronounce. Uh, uh, yung parang, parang sinakal, yung hindi makahinga, ganon. Respiratory, respiratory apnea siya, parang ganon.
Eh, namatay yung bata, eh, sa public nga. Doon kasi nanganak daw sa public. Tapos, yung gustong itar- itakbo sa private na, wala. Ang, ang parang ginagawa daw ata ng asawa, yung pinapump lang para mag ano yung hinga, yung, yung, yung makahinga yung bata. Tapos, nung gustong itakbo sa ano, kasi magpapadala yung kapatid niya, sabi niya itakbo na sa private. Late na. Nung gusto nang itakbo, eh, yung mga aparato, yung mga gamit, uh, kulang daw sa hospital mga kaikit. So, ayun, hirap talaga dyan sa atin, ano, lalo na pag public. Nung tinakbo at, ewan ko, magulo yung kwento ko, nung tinakbo ata sa private, meron da, merong, pa, parang nakasalpak lahat. So, maghintay muna kayo kasi dalawa na lang. Ayun, hindi na nakapaghintay si baby. Na ano na, nag, kinuha na ni Lord, nangitim na daw. Yung tatay nang nashock daw. Iyak nang iyak yung, yung nanay. Nung ano nga, nagpo-post nga siya, baby, balik ka na sa akin, ganito, ganyan. Pangalan ng anak niya is Amara, Amara Blight. Eh, di ba ang gusto kong pangalan dati ni Sofia is Amari? Ayun lang ni Martina. Ay, nakakalungkot talaga mga kaikit na, no? Pag may namamatay na mahal natin sa buhay. Talagang ako yung ramdam na ramdam ko. Kung nanay ka, nanay ka na kasi talaga. Alam mo yun, yung ramdam na ramdam mo yung sakit. As in sakit talaga mga kaikit. E paano na lang pag yung ikaw na mismo na nanay, di ba, di mas masakit sa'yo. Diyos ko mga kaikit. Ingat-ingat tayo, ingat-ingatan natin yung mga anak natin, lalo na yung mga nagmumotor-motor dyan. Naku po, mga kaikit. Ang daming namamatay, nakakakilala ko dyan sa pagmumotor. Si Lance pa naman, hindi pa naman, bawal pa kasi dito pag ano, fifteen pa lang naman si Lance. Diyos ko, nakakatakot mga kaikit. Ang daming estudyante dyan na namamatay dahil sa kamumotor. Tignan mo talaga yung reaction ng batch ng kabatch ko, talagang maawa ko. Ito, so ito na, ang dami ko ng chismis, oh. Sakto naman, oh. Tapos ito, tapos burrito, wow, sarap! Tapos may kamatis pa yung napulot natin. Wow, na na naman. <laughs> So yun mga kaikit. So yun mga kaikit, ako'y mamaya kakain na. Tapos mamaya, magtatambling na naman kay Mister Bean. So abangan, abangan nyo yung mga susunod kong mga nakajackpot na naman mga kaikit. So ayan, maraming maraming salamat mga kaikit sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. So ayan, abangan nyo lagi ang nakaka-excite na kalkalan at kung, kung anong sorpresa ni Mister Bean. So ayan, <laughs> bye-bye mga kaikit at panoorin nyo ang aking pagkalkal. Bye-bye!
Qué malo, eso es un mueble. <laughs> Vamos a ver, dejarlo ahí.
Un mueble.
Un, un, ca- un cajón.
Oh, mira, hay tortitas, pati, yapo.
¿Qué?
Pati, un, una. Uy, uy, mira. ¿Quieres esta?
No, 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 no.
Mira, Jaco,
Para mí, para los niños.
Sí, vale.
la señora.
Uy, patatas. Oh, ¿quieres?
No, no. Ay, kukuha niya.
Señora, ¿quieres? ¿Dónde está la señora?
No sé.
No, ¿quieres algo?
Ah, está ahí, está ahí.
¿Quieres piña?
Hay un montón. Yo quiero una.
Toma.
Ay, cógela.
Nada. Uy, muy raros. Hoy, ahora es pero poco. ¿Qué te parece?
Sí.
Abrimos esta.
Ikigai.
Eh, No, no sé si nos dejan. Hablamos uno de esos mejor.
Sí.
Uy. Patatas. Señora, patatas.
Uh, yung sa kanya, hindi siya nagluluto.
Ah.
Ano lang.
Para ver
Calabacín.
Yung luto
No tengo los.
tiraremos el otro. ¿Queso? ¿Quién quiere queso? No,
No,
Ya lo tengo ahí.
malo.
pate, pate.
Está malo.
No.
Piña ay monto.
Uy. Esto tiene mala, tiene mala pinta ahora. Esto. Patata.
Toma, eh, queso.
No, es nata.
Entera.
Eso es nata yan.
Es nata.
No, no.
Nata yan.
Nada.
Sí, nata, nata fresa.
Nata fresca.
Ah, yo pensé, parece.
Ay, ma masarap to ipanggata.
Parece.
Ah, esto me gusta. Ay, pero está mal ya.
Ah, sí. ¿Espárragos?
Espárragos. Pero qué pena, espárragos.
Yan yung, ano, ano
Ah.
Ay, qué
ngayon.
Melón, ¿quién quiere melón?
pena esta.
Yo, ay,
No, pero está
No tiene ma-,
esto, esto.
bueno.
no tiene, no tiene buena, tiene buena pinta.
No, esto, a ver.
Quiero esta.
No, esto, esto, el otro.
¿No? ¿No
Ya.
Para
queréis?
Mucho para mí. Se te pone malo, se te pone malo.
pate. A mí me gusta el pate.
A ver. Oh, espinacas, Jaco.
¿Qué?
Espinacas.
Eh, hice ayer.
Ah, ya lo tiene.
Tres cubos, tres.
¿Piña?
No, no lo tiene.
Esto, esto.
Den.
Ay, qué mala pinta tiene esto.
Oh, tomate.
Tomate.
A ver si es.
Toma, toma, cógelo.
Ahí están pochos todos.
No.
Para cocinar.
Tú no lo estás cocinando, ¿no, Yaco?
¿No?
Ayan, oh, esto. Ayan. Pipiliin na lang natin dyan mamaya.
Vamos a quitar esto para venimos verde. ¿Quieres?
Agárralo.
Vamos a poner abajo?
Sí, vamos.
Tumba.
Así estoy. Uy, mira, hay, hay naranja para mí.
Okay lang.
Coge, coge.
Yo veo ahí hay pan dulce, Jaco, yo quiero.
¿Este? ¿Cuál?
Pan dulce.
Uy, mira.
¿Cuál?
Ay, ay, esta.
¿Esto?
Este, este.
Ah, sí, vale. Toma.
Esto. Esto. Lo dejo para
¿Donut?
Toma, toma, para ti, para engordar.
Do- no, no, no.
¿Y la señora?
Señorita, señora.
No, chocolate no. Con el calor se me estropea.
A mí, con el calor como este, me estropea el cuerpo.
A ver, Yaco, dame esta naranja.
El pan. Sí. Solo pan. Solo queda pan.
Nada.
¿Y cómo está el pan?
Sí, está bien.
No, está duro.
Muy duro.
Muy duro.
Sí.
No, esta ya hace rato, señora, desde ayer creo. Hay otro.
Ah, hay otro.
Bueno, ese, ese no está mal.
Okay, tingnan natin kung ano yung susunod.
¿De quién es este carro?
Mira, mío. <laughs> Es que no puede, no puede levantar.
No, está estropeado.
<laughs>
Eso creo que es un plástico, ¿no?
Ay, plástico.
Parece vacío.
Plástico, creo. No.
Ay, voy a coger un, un poco de esta.
Mm, sige.
Para dun sa ano.
Ay, ang dami nung isang araw, ah.
Ay!
Plástico todo.
Ang daming ano, oh, espinacas.
Espinacas. Que tengo todavía espinacas en casa.
Cantidad de espinacas
Sí, montón, mira. Está muy bueno.
No, no, está mojado.
Espinaca.
Pasir, ¿cómo se llama? Ay, wala na silang tin- tinatapon na yung magandang ano. Pimiento.
Ensalada. Pero míralo dentro.
Pero, ayoko na.
Pero hay dentro.
Wala na. Ito oh, señora, ¿quieres?
Pero está buena esta, ¿eh?
Pero están, mira cómo están.
¿Qué es?
No, no hay.
Toma, kiwi.
Kiwis, están muy...
Está muy blanda.
Mira.
Esto, tampoco.
¿Tomatito? Bueno.
Cuidado, Joan, ¿eh?
Aquí hay bastantísimo espinaca. Piña, espinaca. Piña, espinaca.
¿Dónde va ahora? Solo.
Yo me voy al veinticuatro.
Piña.
Pero todavía está temprano, ¿no?
Sí, porque aquí no hay nada, parece.
Sí, es, eh, todavía frío, ¿eh?
Patata, ¿eh? Si queréis patata.
Nos vemos ahí.
Venga, vete ya primero.
Sí, vale, Jaco.
Eh, yo estoy cogiendo cosas de aquí, de los espárragos.
Kunin mo na lang yung... <laughs>
Mm.
¿Las patatas las saco o no las queréis?
No quiero. Ya lo tengo ahí uno.
So, ayun na lang gawin natin.
Plátano allí.
So, ayan, eh, kasama ko si... Anong pangalan mo sa YouTube?
Joan, yung pinasa ko sa'yo, yun na yun.
Hindi ko na tinignan. Joan Abalarde.
Abilarte.
So, ayan yung mga alam kong nakakapanood sa inyo. Support natin si Joan Abalarde. Sila, Silangga.
Mansana.
Yan la, yung kasakasama ni Jess Vlog.
Oo.
Kapitbahay ko pero hindi ko nakikita.
Ganyan ang Europe. <laughs> Magkapit-bahay kayo, hindi kayo magkakilala.
Huh. Oh. Eh, okay lang, okay lang yun. Alam mo tayong mga trabahador, ma laging busy sa buhay. Minesis mo si Jess? Langga? No.
Wala. Hindi, ma- hindi ko maintindihan kung anong telepono ni Jess.
Langga na lang tawag ko sa'yo.
Oo. Hindi ko alam kung anong telepono ni Jess eh.
At itawag mo na lang sa akin kaikit.
Ah, sige, Kaikit. Ah, ikaw pala yung sinasabi ni Jess na Kaikit. Nandito si Kaikit, hindi kayo nagkita.
So, ayan.
Sabi niya, sino si Kaikit? Hindi ko makilala.
Ito yung mga nakuha natin.
Sabi niya yung ano,
Calabacín, señora. ¿Quieres?
¿El qué?
Calabacín.
No, es que no lo puedo combinar.
Ay, de verdad.
tama sila pala.
Kaikit. Kuha ko ng konting kalabasin.
Kaya dyan, paano may balita? Okay? Tingnan natin kung anong nandito sa Diyan ka talaga ah.
Mapait na to sa apa. Saan ang kunin ko? Ano? Oo, mga kaikit. Uy, ay, ay. Wala pa atang nagkalkal. Ewan ko, parang sakit ng kamay ko. Ay, wala na. Nakabukas na to.
Nakabukas na. Ay, mga balat pala ito ng ano.
Sa tingin mo, may nagkalkal na dito?
Parang meron namang nagkalkal. Kaya lang, parang wala naman silang tag.
Hmm.
Ayan. Basura din. Ah, basura siguro yan.
Basura.
Papel lang yata yung itinapon na yun.
Pero yan.
Wala. Papel din. Sige, tingnan mo dyan.
Ay, wala, magaan.
Tara na. Doon na tayo.
Diyos mio. So, mala swerte. Wala. Ang ganda. Hindi, yung sopa sana, oh. Ang lamesa. Itong makrondas, gusto mo?
Saan mo na malalagay? Maliit na yung bahay mo.
Oh, pero ang ganda nito, oh. Meron, siyempre pwedeng lagyan ng sopa.
Oo.
Ay, ang ganda ng sopa, iha.
Ang bigat naman yan.
Tara na, tara na, tara na. Wala, wala. Oh, pero ang ganda.
Kaya nga eh.
Pangit yung ganyan ko kasi. Pwedeng lagay ng ano. Ito, ito.
Eso es.
Esto bien. Cata, levántalo.
La, la tapa, la tapa, la tapa.
Que está ahí la bolsa. Pues se quita, coño.
La tapa, la tapa.
¿Cómo? O tú, todo bien. Claro, pero, pero, pero es que tira se ve. Aquí va también. Claro. Claro.
La tapa, la tapa.
Te lo estoy diciendo, hay que calzarlo.
Guarda. Tomate.
Uy,
Pero con
Ah.
tomate, dami tomate po.
ansias de a ver si la quitamos.
Toma, toma. Plátanos, tomate, toma.
No, tomate.
Toma.
¿Quieres tomate? ¿Eh?
Sí, quiero un poco de
No hay tomate.
No, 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 perdona, perdona, pero no, porque lo tengo, lo tengo, lo perdona, pero lo tengo cambiado, no, no pasa nada. Pues ya tiene tres. Vamos, no tengo, no tengo vendido. Vamos, si, si no me lo
No hay nada.
No hay nada, ¿eh?
Uy. Sushi, ¿quieres sushi?
Ano meron?
Sushi no.
Oh. Uy.
Ayan oh, maraming bilog.
¿Hay más huevo, chicas?
¿Hay huevo?
Wala, servisa pa lang mga nandito.
Eh. Qué asco.
Ah, quiero uno pequeñito si hay.
¿Cuál?
Uy, punta ako dito ka.
Esa.
Diyan ka lang, babalik lang ako.
Mayroon ba doon?
Ah,
Toma. Doon ba tayo?
Balik ka lang, balik lang ako ha.
Sige.
Te descuidas un minuto y te comen la merienda. ¿Esta no?
Uy, toma, toma, pati, pati. Oh, ay, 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 ay. Mira, hay salmón.
Sí, pero solo la cabeza. Eso es de hacer el sushi.
Pero está bien, está para sopita.
Sí, para sopitas, sí. Ahí va el otro lado.
Ay, salmón. No hay nada. Ay, mga kaikit ko.
¿Le damos la vuelta? Vamos a dar la vuelta, a ver si en el otro lado hay alguna cosa interesante.
Huh? So, kukontentapon.
Allí.
Uy, mga kaikit, dito tayo nakajackpot. Buti na lang nauna ako dito. Yan o. Uy! Buti na kasi na ako. Ito may patatas mga kaikit. Yan o. Ulit ng box ah. Kunin natin tong box. Walang, ito. Mga sibuyas. Hindi na ako nagka-gloves mga kaikit. Diyos mio. Kasi baba ko tong ano. So, ito, dito tayo nakaswerte. Buti na lang pumunta ako dito. Oh, yun, may sibuyas oh. Hmm. Tapon na natin ito. Ay, wow, sibuyas. Ito. Jackpot tayo sa sibuyas mga kaikit. Ayan, ayan. Ayan. So, ayan, may shout out po sa inyong lahat. Kunin natin yan. At, nakajackpot tayo ng sibuyas. Buti na lang at pumunta ko dito. Hindi na to pwede. O yun. Thank you, Lord. Dito ako nag-ano. Dito ako nakakalkal lang madami. At least nakakatulong tayo. Ito, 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 ito. Lagay natin doon. Ah. Buti na lang. Buti na lang. Nakiseparate ako mga kaikit. Ito may cabbage. Ito, kunin natin lahat ng sibuyas. Kasi nakakatulong ito sa ating mga kababayan. Meron akong binigyan ng ano. Hmm. Sibuyas. Ito, ito pa naman yung paborito ko. Oh, ito pwede natin ito. Ito, tingnan ko tong cabbage mamaya. Pwedeng ihalo to sa ano. Kasi may nakuha akong salmon. Ito dyan mga kaikit. Ay, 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 ay! Grabe. <laughs> Natumba na. Saan? Uy, may kamatis. Mga kaikit, pasensya na kayo. Hindi na ako nakapag-gloves. Ito may orange. Tingnan natin dyan. Talong. Uy, kamatis. Ang likod ko mga kaikit. Oh, so, ang daming sibuyas, oh. Ito, higanting sibuyas. Kaikit, ayan, oh. Ay, ang bigat. Kaikit. Ang daming sili. Uy, ang daming mga ano, daling masira, oh. Oh. Ayun. May sibuyas pa doon sa likod. Ay, sa, sa loob. Kaikit, oh, ang dami. Uy, ito, nabawasan na.
Pupunta dito si Langga. Ay, kaikit. Ay, ay, ay. Ay, ayun, ayun, ayun. Oh, ito, ito. Ito, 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 ito. Ito palang jackpot na ako. Ay, ay, ay. Ang daming sibuyas. Ayan, makakatulong sa akin to sa kusina. Mm, pang breakfast ko. Ay. Bigat nito, oh. Feeling ko marami doon sa loob pa mga kaikit. Mga kaikit, hindi ko na mahila. Puro mga prutas. Ay. So yun mga kaikit. Hinihingal ako. So tingnan natin. Dito sa kabila. Wala to, mag-ano. So mga kaikit, tingnan natin yung nakalkal ko. Ang saya-saya ito. Sibuyas. Ayan. Hmm. Maraming matutulungan na naman ito. Oh, jackpot tayo sa sibuyas mga kaikit. Hmm. Ito pa lang, oh. Mga ganito talaga mga kaikit, inuuwi ko. Hmm. Kasi ang daming ano eh. Yan, matagal masira kasi mga kaikit. Mm. Oh, isipin mo yan, ang daming sibuyas. Diyos ko po. Tapos orange. So, ayos ko lang mga kaikit. Tapos ito patatas na naman. Oh. Ang dami kagabi. Dami kong natulungan sa mga nakalkal ko. Ito yung salmon ko. <laughs> Lalagyan natin ng ano. Lalagyan natin ng kamatis. Oh, so may chicken din ako. May cabbage. So mga kaikit, ilagay ko lang dito sa aking karito. Mm. Tanggalin ko lang yung damit. Mm. Hinihingal ako. Maloka. So yan, lagyan na natin dito. Ayan. Thank you, Lord. Thank you, Lord talaga. Akala ko uwi akong luhaan. Ano? Ay, itong mga to, mga bawang, ganyan lang mga kaikit. Sapat na sa akin yan eh. Ayan. Hmm. Kung walang, buti na lang mga kaikit pumunta ko dito. Andyan na yung mag- mag-aama ko. Hmm, patatas. Hola, anak. Saan kayo galing?
Ah,
Hmm. Di, anak.
Mama, ¿qué es eso?
De, wal. Mama? Tinatanong na kung kanino yung ano. So, kumpleto na tayo mga kaikit. Mayroon na tayong pangsigang.
Vamos a
Kukunin ko to, amor, pangsigang mo. May nakuha akong ulo ng salmon. Aba, hintayin niyo na ako, ah. Tapos kukunin. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Lakay, wala kaming nakalkal dun sa mga ano. Buti pumunta ko dito. Ang dami kong nakuhang sibuyas. Kahit yung lang sapat na. Thank you, Mister Bean. At hindi mo ako binigo today. Ito kaya, ano to? Hindi ko alam kung ano ng diya to. Hindi na siguro. So, ayan. So, ayusin namin. At hi! Hi, anak! Ah.
Kaikit, so nandito na tayo. So, ito mga kamatis, ang mga nakuha natin. Ayan, oh, ang gaganda pa. So, ang daming sibuyas. Ang inuna ko talaga is maraming sibuyas. Yung mga sibuyas, mga kaikit. Kaunting patatas, ayan. Tsaka napakaraming sibuyas, mga kaikit. Ano? Tapos ang dami ko pang binigay sa kapitbahay. Wow! Ang daming abasto na sibuyas. Yan, oh. Mm. Ang dami mga kaikit. Uy! Ang bigat, ang bigat. Laki. Giant sibuyas. Mm. Ang patatas natin, no? Ang patatas. Ito na si Sofia na naman. Hindi pwede. Ba't kaya pag bulok yung patatas talaga, ano? Ang baho. Ayan. Ayan. Sofia! Mm. Doon ka na, doon. Doon. Mag maghuhuli si Ma'am. Uy! Ang ganda pa ng saging, oh. Doon ka, anak, at mag-aano si Mami. So, ayan, mga kaiket. At si Marti Sofia nandito. Ako mag-e-edit pa. Maliligo pa. So, doon ka na kay Papa. Doon, Papa. So, mga kaiket, tignan nyo, oh. So, napakalaking tipid, mga kaiket. Tapos, syempre, nakakatulong din tayo na uh, kahit sabi ko nga, kahit sibuyas talaga, kahit sobrang bigat yung kukunin ko yan, mga kaiket. <laughs> Tignan nyo na lang po. Yung, mga, yung first location, second location, kasi tatlo atang location, kakaunting nakuha namin mga kaiket na mga nag-aagawan pa kami. Hoy! Tapos buti na lang kahit, kahit hindi ako nawalan ng pag-asa kasi naghiwalay kami ni, ni Langga, pumunta dun sa kabila. Pumunta na rin ako sa nagmamadali. Pumunta na, pauwi na ako. Sabi ko, makapunta ka dito.
Ay, tingnan nyo, ang dami. Oh, di naka-jackpot siya mga kaikit at nakatulong pa tayo. So ayun mga kaikit, at ako'y mag-i-edit pa, no? So ayan, pasensya na po kayo kung minsan nilalagay ko sa sahig yung mga nakakalkal ko pag puno na. Pasensya na po kayo <laughs> kasi may nag-comment nga na madumi yan, ba't mo nilalagay? Naiintindihan ko naman kayo, pasensya na po kayo mga kaikit. Ano pa yung mga ibang naiko-comment ko? So hingi na lang ako ng pasensya mga kaikit. Wag lang yung mga anak ko talaga ang binabash, talagang pumapatol ako mga kaikit kasi sobrang mahal na mahal ko yung mga anak ko. So yun mga kaikit, maraming maraming salamat at abangan nyo yung mga susunod kong vlog mga kaikit. At thank you, thank you, thank you. Milyon, uh, hindi ko mabilang kung paano ko mag-thank you kasi nandiyan kayo. Kayo, kayo ang, kung wala kayo, syempre, walang manunod ng video ko, hindi ako kikita mga kaikit. Wala pa naman ako sweldo. <laughs> Magkano kayong sasahurin ko mga kaikit? Sana naman. Kahit umabot lang ng five thousand. <laughs> Malaking tulong na yun mga kaikit. So ayan, pang-allowance din si nila nanay yon. So ayan, sa, sa ngayon kasi mga kaikit, alam niyo naman, na, now pa lang tayo nag-i-start ulit mag-vlog. Kapag medyo malaki-laki na, alam niyo na, so, siguro medyo share-share ulit si kaikit kagaya ng dati. So ngayon, sa amin muna, no? So ayan. Uh, salamat po ulit. Good night po. Mm.